May bukol po ako sa didi. Bukod kasi po sa didi ko, may taas ang cholesterol ko, taas ang dugo, ang sugar ko, at the same time high blood. Ang suggestion ng doktor ay removal. Eh ayoko pong magpa-remove ng didi. Ako po si Julieta Bico, taga Muntinlupa City, 61 years old. May bukol po ako sa didi. Nangyari to 2017, pagkatapos, pagkagaling ko ng Dubai, nagpapa-bio ako, lahat laboratory ginawa. Pero ang finding naman ng doktor, hindi naman siya cancer, pero benign siya, kahit benign siya, active pa rin daw po siya. Ang suggestion ng doktor ay removal. Eh ayoko pong magpa-remove ng didi. Kasi naniniwala talaga ako na may makikita akong anong mga food supplement. Kasi sanay na po akong umiinom ng food supplement. Kahit anong klaseng food supplement na nakikita ko doon sa TV o sa anuman, tinatry ko talaga lahat yan. Ngayon, ang nangyari, may no-offer sa akin kasi ganun din yung ingredients na yon. Eh nakikita ko doon, mas marami siya. Kaya sinusubukan ko siya kasi sa dami kong food supplement na tinitake, hindi ko nakikitaan ng improvement doon sa didi ko. Ngayon, nung nagtitake ako, since November 2023, bali 4 months pa lang ako nagtitake. Si Joe Kapampangan, inoffer sa akin, nagtry ako, sabi niya, ito, mas maganda to kasi mas maraming ingredients kaysa sa iniinom mo kasi isa lang yon. Eh yung iniinom mo, andito din. Kaya sinusubukan ko siya. Bukod kasi po sa didi ko, may taas ang cholesterol ko, taas ang dugo, ang sugar ko, at the same time high blood. May binigay sa akin din na maintenance, unti-unti. Yung maintenance na yon, habang umiinom ako nung Synergreen, unti-unti ko siyang nawala. Hanggang ngayon, hindi na po ako nagtitake ng synthetic drugs. Kasi nakikita ko, ang ganda ng product natin, ng Synergreen, kasi nakikita ko, sa halip na lumalaki yung bukol ko, unti-unti po siyang lumiliit. Ang kagandahan doon, kasi nakikita nila, pag nagpapadoktor ako, takot yung doktor sa akin eh. Kasi sabi, bakit ayaw mo ipa-opera yan? Eh, iba na yung kulay. Hindi na maganda yung kulay. Ngayon, sa awa ng Diyos, nung nag-take ako ng Synergreens, Diyos ko, pasalamat talaga ako kasi gumanda yung kulay, bumalik siya sa dati, wala na yung kulay itim na ano. At saka, ang ganda na talaga niya. At saka yung ano ko, yung sugar ko, yung ano ko sa high blood ko, eh talagang nagme-maintain na siya ng normal na. Ang ganda-ganda talaga. Nagpapasalamat talaga ako kay Joe nang dahil dito sa Synergreens, lumiliit po ang bukol ko. Siyempre, matagal na po yung bukol, hindi naman totally talaga ma-wash out agad yun. Siyempre, kung gaano katagal, magtitiis po ako. Kung gaano din ako katagal, magtitake ng Synergreens. Pero, may improvement po. Nang dahil sa Synergreens, nagpapasalamat po ako. Dahil yung bukol ng didi ko, paunti-unti talaga siyang ano, lumiliit. Bow talaga ako doon sa Synergreens. Kung sino man yung makapanood, try lang po ninyo yung product. Maganda, hindi po kayo magsisisi. Ito ang aking kwento ng Synergreens. Salamat po.